Kalud! Uh, you see? Your toy that you give me, I bring because I hug this one every night. Miss you, Kalud! Yan guys. Ito na higaan ko. Yan. Kasi, dala ko talaga yung kutson ko. Yan. Ito lang yung gamit ko kaya ano. Kasi ito pa, bukas ayusin ko pa yan. Eh ngayon kasi, anong oras na? ten fifty-nine, mag-eleven na.
Ayan. May ulit. Yan guys, papakita ko sa inyo yung bagong kwarto ko ngayon. Pero temporary lang ako dito, ayan. Inalis ko na yung ano dyan, yung carpet. Ayan, yan yung gamit ko iba. Kunti lang yung dala kong gamit kasi one week lang naman daw ako rito. So yan guys, kung nakikita niyo yan. Yun, tinanggal ko na yun. Kasi ito kanina, naka ano yan, nakahiga yan siya dito, may sapin. Ngayon, tinayo ko siya kasi mala, titingnan ko kung ano kasi parang naguguluhan kasi ako sa ano eh, sa ayos. Kaya ayusin ko. Ayan, yan, lalabhan ko yan. Unti-unti lang muna kasi tag-ulan tsaka malamig ngayon tsaka walang dryer kaya unti-untiin ko lang. So kung nakikita niyo yung buong kwarto, yan, pakita, papakita ko sa inyo yung buong kwarto ko na yan. Yan, aayusin ko siya. Kasi nakatira dito nung una, matanda. Ayan. Ayan, kung nakikita niyo makalat, diba? Magulo. So ngayon, unti-untiin ko siya ng linis kasi hindi ako mapalagay.
So, ayan na nga guys, unti-untiin natin ang ayos yung kwarto na to kasi lumang bahay kasi to, kaya ganun.
Parang marami siyang mababait. Kung nakikita, kaya ayos.
Nakikita nyo, yung higaan na yan, ang sapin niyan, bedsheet na ano, sobrang dumi. Ewan ko kung hindi naman ata nalaban yun. Kaya hindi rin ako makatulog ng maayos kasi nga merong isang beses guys na natulog ako dito. Humak- akala ko may multo, yun pala. May humatak sa buhok ko ba? Kasi akala ko may multo. Yun pala, maba- mabait siya guys. Tsaka ano, natakot ako kasi baka kako iihian ako o makalmot ako sa mukha. Kasi humakbang talaga siya dito sa may pisngi ko, tumalon. Kasi nagulat nga ako, ba't ka ako may maingay? Nagising na lang ako dahil yun pala ang mabait, may kinakalkal na plastic. Kaya natakot ako, kaya kinabukasan ng pag-ano ko, inayos ko din tong kwarto na to kasi Nakatulog ako dito sa kwarto to dalawang gabi. Eh kasi nga sabi nga nila isang linggo lang ako dito kaya yun, hindi ko na muna nilinis. Eh nung nalaman ko parang medyo hindi ko kinaya kasi para, ah, basta ang dumi talaga, madumi na, magulo pa tapos may amoy. Kaya hindi ako sanay, kaya nilinis ko at aayusin ko muna kahit pa konti-konti or kahit pa unti-unti. Kasi guys, mayroong isang India na pumasok dito. Ngayon, dumating yung katulong nung kapatid ng amo ko. Ang ginawa, pagdating nila sa umaga, nagtrabaho na siya. Tapos pagdating nung gabi, na, nakita niya yung kwarto, natutulugan niya. Ngayon, nakita niya, sabay sabi sa akin nung India. India kasi yun yung lahi niya. Sabi niya, bakit ganito yung kwarto? Marumi, tapos mabaho, tapos ang kalat. Sabi nung gano'n ng India. Alam niyo ba guys na kinabukasan ng umaga, umalis siya, bumalik siya sa agency kasi hindi kinaya. India na yun ha. Eh wala nga ako na, hindi nga ako nagrereklamo na ganyan ang kwarto kasi alam ko naman kasi kung paano siya anuhin, kung bago siya baguhin or linisin ang kwarto na to. Kaya sabi ko, grabe, hindi, hindi na kinaya ng India. India na yun ha, ibang lahi. What more pa kaya na yung ibang katulong ang papasok dito. Ewan ko lang kung kakayanin din nila. Eh ako kasi guys, hindi naman kasi ako totaling maarte na tao. Kaya, ayun, kinaya ko naman kasi marunong naman tayo maglinis, di ba? Kaya linisin na lang natin hanggat kaya. Kahit extra lang ako dito na isang linggo. Kaya lang, hindi naman sobra na sa isang linggo. Baka nga abutin pa nga ako dito ng isang buwan kasi nga hindi pa dumadating yung katulong na inaantay nila. Yung dati nilang katulong kasi sabi nila babalik pa daw. Kaya yun, habang nag-aantay at walang gaanong ginagawa, nililinis ko yung kwarto paunti-unti para kahit papaano naman umaali-aliwalas at hindi ko na totaling maaamoy yung ano, yung kwarto na makulob. Basta kasi iba ang amoy guys eh. Sumasakit sa, masakit sa ilong, masakit din sa ulo pagka naamoy mo nung ganun. Kaya yan, nililinis ko yung kwarto na to para naman kahit papaano, manibago naman ako, maaliwalas na yung kwarto na to pagka nalinis ko. Hindi na kagaya nung unang dating ko, Diyos ko, Panginoon, hindi ko alam kung may nakatira dito o wala. Kasi sobra talagang as in lumang-luma na siya na bahay guys. Sobrang luma talaga. Kwarto ng katulong to.
At yan na nga guys. Tapos ko nang ilipat yung papag. Tapos ko na siyang walis-walisan ng konti. Lalagyan na natin sa pin yung kutsyon. Kasi yung kutsyon kasi guys, para siyang may mga ano, mga insektong maliliit o di kaya bukbok. Ewan ko kung ano ang tawag dun. Basta. Kaya sinapinan ko siya ng ano, ng
plastic ng basurahan na malaki kasi ano, may amoy kasi din yung kutsyon tsaka hindi rin ako makapagbilad sa labas kasi walang anuhan ng araw. Walang makikitang araw. Kaya yun. Kaya yun guys, sinunod ko na lagay yung kutsyon ko. Dinala ko pa yan, galing pa yan sa bayan, dun sa dating amo ko, yun talaga. Kasi hindi pwedeng wala ako sariling kutsyon, no. So yan na nga, ayos-ayos ng konti. Ilalagay yung mga gamit na ano, itatago yung gamit na sa bahay na yan. Tsaka yung sa akin ang ilalabas. Dandahan lang, eh, magiging malinis din to paunti-unti, di ba? Pasasaan din. Eka nga, pag may nilaga, may tiyaga. O di naman kaya, pag malilinis ka, lilinis din yan. Eh, <laughs> ano kaya yun? <laughs> So hanggang dito na lang guys, ang paglilinis ko sa kwarto na to. Salamat sa panonood. Thank you. At don't forget to follow my YouTube channel and my Facebook page, guys. Thank you so much for following me also. Thank you, thank you so much. And God bless us. Bye!